Eh, ang bilang na stranded ngayon, no? Sobrang dami. At tingnan natin kung pwede tayo mag-stay sa ano. Na stranded no tayo. At hindi tayo sa loob ng Grand, hindi rin tayo makauwi. Hanap na tayo ito, charging area. Hanap na lang tayo charging area. Ito yung charging area. Pwede maka-charge. Yung bilang ng stranded, sobrang dami. Doon na sumasakay sa ano. Ayan. Grabe. Ayan o. Stranded, yung dami ng tao. Dito po yan sa may Grand Central. Oh, ayan o. Kami nasa loob. Stranded din kami. Sa loob lang. Oh. The time is 12. Dami pa rin.
Kakasaksak niyo lang po. Ay, meron pa.
Mga stranded sa ano, sa Grand Central. Napakadami, oh. Hanggang sa gilid, hanggang sa labas. Check lang natin. Hanggang ngayon, umuulan pa rin. Ang dami pa rin tao. Time, 12:30. Oh. So, ang dami pa rin, no? Dito po yan sa may Grand Central Monumento. Ang dami nang na-stranded. Nag-provide sila ng mga silya para sa mga stranded. Pero ang tanong, kung ano oras sila makakauwi dahil so far umuulan pa rin. Baha pa rin sa mga lugar. Kami na stranded din. Check lang natin yung hotel kung pwedeng available na. Ayan, hanggang dito yan sa labas. Oh. Mga tao, ayan, oh.
Tuloy pa rin kasi yung lakas ng ulan eh. Inaabot ng magdamag at dito na kami nagpalipas. Nag-breakfast na lang kami rito. Tapos ngayon pauwi na kami. Try namin umuwi. Mga wala. Meron pa rin mga natirang tao. Konti na lang. Inaabot na tayo ng 2 araw na <laughs> stranded dito sa Grand. At second day ng stranded natin na parang nagbukas ng 10 a.m. pero konti lang ang mga tao. <clears throat> Dati ang dami-daming tao dito, ngayon konti lang. Marami ring mga store yung nagsara. <clears throat> Gano'n na kaya ka. Nakapagbukas sa Toyota, sarado. Unti lang yung pick up coffee, sarado. Dami hindi nakapagbukas. Check lang natin yung car tapos iwan na natin. Marami rin nag-iwan ng sasakyan. Kasi nga hindi naman makauwi. At ako, iwan ko na rin yung sasakyan ngayon dito. Namamasahe na lang siguro tayo kung bangka o kaya trike. Bahala na. So, bye for now.